Yeah, that's a drop top coupe. Said you wanna drive it down real soon. I just wanna love you like I do, cause I never had someone like you. Ain't nobody got this love, got me cuffed. Ain't nobody, babe. All I need is love. I just wanna run away with you. I'm just hoping that you see and you notice. Can't stop with the way I've been falling. Fall back, cause I catch when you're falling. I just need to know your mind when I'm calling. Girl, let me provide your needs. Freaky girl under the sheets. What you love when things start slowing down. I know you got me, baby. That's a drop top coupe. Said you wanna drive it down real soon. I just wanna love you like I do, cause I never had someone like you. Ain't nobody got this love, got me cuffed. Ain't nobody, babe. All I need is love. I just wanna run away with you.
Mga kasaka, narito naman po tayo sa isang area na part ng Lambayong, Sultan Kudarat. Ito po ay lugar ng Barangay Lagao, Lambayong, Sultan Kudarat.
Lagaw.
Uh, binisita po natin dito guys ang isa sa mga matagumpay na farmer uh, for almost uh, three years na gumagamit ng ating biological technology. Ngayon, uh, abangan po natin at kakausapin po natin siya sa mga diskarte kung paano siya nagtagumpay sa biological. Kasi halos hindi na siya nag-herbicide, hindi na siya nag-aabono, pero uh, tumaas yung kanyang production. Kaya siya ang kailangan nating makausap at kung ano yung mga tips at saka mga pamamaraan na pwede niyang ibibigay sa atin o i-advise sa atin na pwede nating sundin. Kaya Uh, guys, kausapin po natin ang ating uh, farmer hero uh, sa, sa lugar na ito. Andito kami ngayon sa kanyang farm, uh, si Sir uh, Michael Salinugin. Sir Michael, uh, pakilala po kayo.
<clears throat> Hi. Uh, ako nga pala si Michael Salinugin from Lagao, Lambayong, Sultan Kudarat. Uh, magsasaka po. Dating conventional farmer pero ngayon nagkita kami ni Doc. So ginamit ko yung crop vaccine. Biological crop vaccine uh, gamit.
Okay. Ah, uh, sir, uh, bago bago ka nag-biological, ano yung dating technology na ginagamit mo?
So ang dating technology na gamit ko is yun yung natingala natin, yun yung conventional.
Conventional. Bali, yung mga gumagamit ka dati ng mga pesticides, lahat.
O, pesticide, fungicide, lahat ng mga pamatay peste.
Oo. Gumagamit kayo.
O, gumagamit.
Pero kumusta naman yung panahon na yon, uh, gumagamit kayo ng mga pesticide, may mga infestation pa rin ng mga pest and diseases kahit may mga chemical pesticide na ginagamit?
Yeah, opo, yun yung ano doon. Ma, andun pa rin yung problema pero gastos ang lumalaki.
Mm-mm. Ilang beses kayo nag-i-spray sa loob ng isang cropping noon?
Nung una is hindi mabilang ang dami niyan kasi madalas pumapasok yung peste. So hangga't maaari gusto natin ma- na magsasaka, walang peste ang ating ano.
Walang problema dapat, no?
Oh, walang problema.
Bali, uh, based sa experience ninyo, ano yung mga challenges before sa inyong sakahan? Di ba ang sakahan ninyo palay, may palay kayo, tapos ito, ito yung additional na income niyo, yung diversified farming niyo, may kalamansi at saka may mga may mga talong, di ba, no?
Oh, opo. Oh, additional. Opo.
Ah, uh, dati sa mga pagpa-farming, ano yung pinaka problema talaga na naranasan ninyo?
Madalas talaga sakit ng ano yung fungicide, yung ulmog, oh, diseases.
Ah, mga diseases, diseases. Ah, yung sa mga insekto, yung ulmog, yung hoppers.
Oh, first.
Oo.
Tapos ang pinakano doon yung kaibigan ng lahat, yung daga.
Maraming daga.
Oh, nung una.
Ah, okay. Kasi
Pero ngayong naggumamit ako ng biological, ito na yung napansin ko. Andyan man yung mga ano nila, mga daga, pero wala silang damaging ano sa tanim.
mga daga. <laughs> Hindi na sila kumakain ng tanim.
Hindi na.
Andiyan lang sila.
Andyan lang.
Ay kasi love our enemies, no? Uh, hindi natin pinapatay yung mga daga, pero hindi na sila kakain doon sa mga crops natin.
Oh, yun yung ano doon. Yun.
Yun yung mga strategy na hindi alam ng iba.
Yo, yun yung nagustuhan ko dito sa ano na to.
Biological.
Oh.
Ngayon, uh, noon, Gaano kalaki yung magagastos mo sa isang ektarya sa mga pesticides, sa mga fertilizers, lahat na, mga estimate mo lang.
O, so more or less, andun na lahat, nasa fifteen K.
fifteen K na yon, yung mga, nandun na lahat, mga pesticide, uh, fungicides, insecticides, mga fertilizers ninyo, ganon, herbicides, fifteen K.
Oh. Oh, pesticide. Oh. Opo.
Okay na, uh, medyo malaki per hectare na yon ha.
Opo.
Oo, o hindi pa kasali na, hindi na kasali yung mga land preparation kasi oo, sa mga inputs lang yon.
Hindi na, ano lang yun. Opo.
Ngayon, um, sa ani naman, kumusta naman ang ani mo that time?
So yun pa rin, ang, ang ani naman doon is hindi siya ganun kataas. Mababa rin ang ano. Ah, basta yun yung maano ko is mataas lang talaga ang gastos.
Mataas ang gastos.
Pero yung ani, hindi tumataas.
Hindi naman tumataas. Mga average yield per hectare ninyo dito?
Nasa three, na nasa four tons.
four tons. Mga magka, mga ilang sako kaya yon?
Oh. Nasa sixty, seventy plus.
Noon.
Oh, noon, noong una.
Oo, oo. Pero malaki lang gastos mo.
Oh.
Then ang sa ano, yung sa um, tawag nito, nung nagkaroon ka ng idea, paano ka nagkaroon ng idea para, para sa biological farming? Paano ka nakakonect sa amin?
Oh, yan yung magandang tanong. Ang biological na to is, nung una nag-ano ko, nag-scroll scroll ako sa YouTube.
Ah, ah, nag-YouTube ka lang.
Oh, YouTube. Kasi naghahanap ako ng ma-minimize yung cost, yeah, percent, uh, yung cost of production.
Tapos, mm-mm.
Tapos, bigla ko na lang nakita yung promotion na crop vaccine.
Oh, gano'n? <laughs> Sa YouTube?
Sa YouTube yan.
Ah, ngayon.
Tapos may number doon na nilagay. So nung nakita ko, sinulat ko yung, gisave ko yung ano na yun.
Mm-mm.
Tapos, pagka nung time na hindi na ako busy, tinawagan ko.
Oo.
So yun yung ano, ang nasa isip ko, ang gumawa ng produkto ay from Luzon.
Mm-mm.
Pero nung sinabi ng sekretary, yung kausap ko, na kayo na po bahala sa shipping fee at saka ano, lahat ng mga bago makarating.
Ah. Ah.
Sabi ko, walang problema, makuha ko lang yung produkto.
Ah, makagamit ka lang.
Magamit ko lang at masubukan sa area.
Mm.
Nung sinabi niyang nasa Kapingkong lang ang kanyang address, ayun ang hindi ko maano.
<laughs>
Sabi ko, ang layo mo pala sa akin. Tapos nagtaka yung ano, yung sekretary. Sabi niya, bakit? Sabi ko, kapit bahay pala tayo.
Ka- Karatig barangay lang.
Oh, karatig barangay pa lang.
Ay, kaya nagpumunta ka na sa sa ating laboratory.
Oh, yun yun. Nung dinescribe niya kung saan siya matagpuan, yun.
Mm. Doon na nagsimula.
Immediately na pinuntahan ko yun. So, ganun po.
Nagsimula ka, sir, mga two thousand three, twenty-two
two thousand one.
ng ba- crop vaccine?
Uh, crop vaccine is full implement. Nasa twenty twenty-two na.
twenty twenty-two.
Oh.
Tapos, bali, doon na nag-start yung uh, uh, venture mo doon sa pagka-crop vaccine.
Oh, yun na.
Ngayon, ah, uh, twenty twenty-two, twenty-three, twenty-four, ibig sabihin mga nasa ano ka na, nasa four, four croppings na.
Oh, ito na, pang-apat na to.
Oo, sa four croppings. Ah, uh, ano yung sabi mo kanina na nung nagkwento ka na bago ka nag nag uh, ano, nag-farming, nagpa-analyze kayo ng lupa?
Oh, yun, yun yung ano doon kasi base sa pag-aaral, bago taniman ang isang lupa, dapat alam natin kung anong sitwasyon ng lupa.
Mm, tama.
So, ang para malaman ang sitwasyon ng lupa, mayroon tayong tinatawag na soil analysis.
Mm.
So, yun yung ano doon, yun yung sitwasyon.
Yung pinaka-basic.
Oh, basic
Guys, uh, para sa pagkakaalam ng ating mga manonood, si Sir Michael ay isang agriculturist. Agriculturist din ito guys. Uh, major in, ano major mo?
soils.
Soil science. <laughs> Kaya talagang specific uh, siya doon sa kalidad ng lupa bago siya mag-farming. Di ba tama?
Oh, yun yung ano doon. Oh, tama.
Na, nandoon, saan yung result mo?
Oh, para po sa kaalaman nga, andito po yung ano natin, yung
Pin, pinaka-result.
sample, uh, test result.
Mm-mm.
So, ilang beses ko po sinundan yung ano natin. So, simula nung nagamit ko itong biological control na ano natin, nung una acidic pala yung lupa.
Mm-mm. Tapos ang dami ng ang requirement ng fertilizer, marami no?
Oh, marami yung recommendation.
Ilan, ilan ba yung recommendation niya, sir? Limang ba apa, limang bags dito sa kabila at saka yung sa ibabaw, apat na bags, iba-ibang grades ng fertilizer.
Yan.
Oo, dito. Ito sa kabila, yung second option, lima. Ito apat.
Oh. Yan.
Nung after, kailan mo nakita uh, na hindi ka na gumamit ng mga abono? After mo nga gumamit ng crop vaccine, ilang ilang ano na, ilang uh, croppings ka bago nag uh, nag-start na umiwas na talaga sa paggamit ng abono?
Oh, si, simula nung ano, three, three croppings lang na ano ko na, oh, na na-attain ko na yung hindi na mag oh,
Mm-mm. Transition. Nag-transition muna kayo. Doon doon sa panahon ng transition, gumamit ka pa ng fertilizer o wala na?
gumagamit pag konti-konti na lang.
Pakunti-kunti.
Until such time, nakita ko na yung full ano ng result na no need to apply fertilizer na kasi yung lupa nabalik na siya sa dati niyang taba.
Oo. Oh, okay. Tapos makikita mo dito, twenty twenty-three ba 'yon?
So,
twenty twenty-three nagpa-analyze ka ulit, ano?
opo, yun yung last.
Ayun, ito. Ito sa twenty twenty-three nagpa-analyze ka, bumaba. Bumaba ngayon yung requirement ng fertilizer.
Yan.
Yung five bags naging two bags na lang.
O, yan.
Opo, oh, two bags na lang siya, oh. Kaya bumaba, no? Bumababa siya. Pero sa practice ninyo, ah, ngayon, Ano yung practice nyo sa pagkontrol ng mga weeds, pagkontrol ng mga pest and diseases, at saka yun, sa pagpapabunga, ano na yung mga diskarte na ginagawa ninyo?
Okay, sa, sa ngayon, ang gamit ko sa ano, sa para sa damo, uh, water management.
Bali, stop ka na talaga sa ano, sa herbicide application.
Oh, hindi na po ko gumagamit ng herbicide.
Okay, pero ano siya no, uh, yung practice mo dito ay transplanting.
Oh, transplanting siya.
Oh, certified seeds.
Certified.
Okay. Maganda, malapit sa daan. Tapos makikita, ipapakita namin sa inyo ngayon, mamaya guys, kung gaano kalinis yung farm ni Sir uh, Michael kahit na wala po siyang herbicide application.
Yan.
Ibig sabihin, kayang-kaya pala. one hectare to sir, no?
Oh, one hectare.
Oo, kayang-kaya pala na makontrol ang weeds sa pamamagitan ng tubig lamang.
Tubig. Opo.
Wow. Sa tubig sir, pag, pagtanim mo ngayon, uh, tanim ka ngayon, may tubig o wala? Pag, ilang araw ka bago magpapatubig?
Wala. Oh, usually, yung pinapractice ko is five days after transplanting, <clears throat> yun na, pa flooding na ako.
Flooding ka na. Magpa-flooding.
Oh,
Tapos, uh, wala ka namang problema sa kuhol.
oh, pagdating naman sa kuhol, na-minimize, almost eradicated yung ano niya, yung mga kuhol sa area.
Yung mga kuhol.
Dahil yun na nga yung tulong ng biological control ng crop vaccine.
Mm. Ipapa pakita mo nga sa kanila, sir, yung crop, crop vaccine na ginagamit mo.
Kasi, oh, ito po, ang ano na yan. Oh, ito po, yung product natin.
Crop vaccine.
Ang crop vaccine. Ito yung tumulong sa akin na ma-minimize yung cost, cost of production.
Mm-mm. O production. Tapos, na-control din yung pagdami ng kuhol. Ano yung na-observe nyo? Namamatay ba ang kuhol? Yung mga adult na kuhol?
Yung adult na kuhol hindi namamatay pero kumukonti sila. Ang, ang ano nila, yung itlog nila, yun yung nawawala.
Mm. Nabubulok.
Nabubulok silang kasi pag tamaan siya ng crop vaccine, tunaw siya lahat, hulog siya sa tubig. At saka ma- madry yung ano niya, yung shell niya.
Ma, okay. Mm-mm.
Kasi kakainin siya ng mga mikrobyo na laman ng ating crop vaccine.
Mga mikrobyo. Wow. Ganon. Kaya sa mga may problema dyan sa mga kuhol guys, malaking tulong pala itong crop vaccine natin, no? Ngayon, Sir Michael, dito sa area na to, nung mga nakaraang croppings, di ba marami dito na failure dahil sa hoppers, mga stem borer.
O hoppers, stem borer, yun.
Bali, ikaw, gumamit ka ba ng ano, mga pesticides maliban sa crop vaccine, mga chemical pesticides?
Since na ano ko na ito, na na-meet ko na, ito na talaga yung ginagamit ko.
Eh, pero natama, tinamaan ka ba ng ulmog or yung hoppers?
Tama, ta, tumamo man pero hindi siya ganun kalakas.
Mm, na-control din.
Kumbaga, kontrolado siya.
Okay.
Yun yung ano doon.
Yung iba almost failed na pero tumatayo pa rin ang ating produkto.
<laughs> Eh, actually, ah, nung una, Sir Michael, ilan yung nag-, naani mo nung nag-start ka na sa per hectare mo?
Yun yung ano doon.
Ma-, ilan ba yung naani mo na, ah, sa eh, isang hektarya mo?
O nung ano na, nag-start ako, nagsimula ako ng ano yun, <clears throat> biological from sixty plus.
Nung nag-start ka na sa biological?
So sixty plus yung simula. Then the following seventy na.
Mm-mm. Mm.
Then up to ano na, sunod-sunod na eighty.
Mm-mm.
So ibig sabihin every cropping sampung sako ang dagdag niya.
<laughs> Nag-increase siya.
So
Bali, ibig sabihin, umi-increase talaga ang ano mo, production. Pero, hindi ka na gumamit ng fertilizer ngayon.
hindi na.
Ilang, ilang cropping ka na na nag-stop ng pag-apply ng fertilizer?
O since ano na, uh, three crop, almost two years ang ano na.
Oo. Bali, ang ginagamit mo, nagmi-mix ka na lang ng fertilizer dito during spraying.
O yun na lang. O spraying na lang.
Ah, okay, ano yung mga ina-apply mo na, ah, fertilizer kasama dito?
Ang kasama na nito is ano na, <clears throat> yung sampung kutsara ng sulfate, ammonium sulfate, then sampung kutsara ng uh, muriate of potash, at saka sampung kutsara ng zinc sulfate.
Mm-mm. Mm-mm. Mm, Isang, ilang kutsara dito?
So dito sampung kutsara na lang ang ano yan.
Okay, oo. Tapos, <clears throat> maliban doon, ah, di ba may capsule ka pa na ginamit?
O mayroon pa akong ginamit na capsule. Yung nung ano na yun is ang tinatawag na pwede yung sabi ng Viagra, sabi niya.
Kra-, oh, uh, crop Viagra. Crop Viagra.
Oh. Pero ang pangalan niya is Harvest Max ba yun, sir?
Crop Viagra capsule. Ah, Harvest Max.
Oh, Harvest Max.
Opo.
Pero since matigas yung ano niya, tinawag na lang na Viagra. Yun yung ano doon.
<laughs> Matigas yung puno, nakatayo lagi.
Oh, matigas yung puno, hindi siya basta-basta.
<laughs> Mahapay.
Oh, yun yung ano doon.
<laughs> Oo, yung, yung puti yon, yung puti.
<clears throat> Oh, yun yung puti.
Ngayon, yung bago natin, may ito, ito. Ito yung para tiliring at saka ano naman.
Oh, ngayon may bago na. Oh, pamparami naman ito ng gipi.
Gipi. Oo.
So, nung wala pang pampagipi, umi-increase ang ani. So, ibig sabihin, pagdating ng panahon, ito na.
Mm, dadami ng gipi mo.
Dadami ng dadami.
<laughs> Oo.
So, yun yung ano natin dito.
Kaya, ito, abangan ninyo guys, may mga pasabog si Sir Michael. Kasi ano yung sabi mo kanina, Sir Michael? Nakuha mo na yung quality.
Oh, yun yun.
Tama ba? Tama ba yon?
Nakuha ko na yung quality kasi dun sa paggamit ko ng Viagra, hindi bumababa ng sixty kilogram ang bawat sako.
Mm-hmm.
Na dati nung hindi ko pa ginamit yun, nasa fifty plus.
Mm-hmm.
Swerte na kung maka sixty.
Mm-hmm.
Yun yung ano doon.
Pero ngayon, mga sixty pataas na.
O, sixty pataas ang ano niya, ang ani.
Mm.
Per sacks na yan.
O per sack. Tapos naka-eighty ka na.
O, naka-eighty na.
O, eighty na per hectare. Walang abono yun guys ha. Walang abono, walang herbicide. Uh, only Crop vaccine at saka yung fertilizer na kutsara-kutsara na lang yung ginamit ni Sir Michael. Eh, sa tingin mo, Sir Michael, nakatipid ka ba?
O yun yung ano, napakalaki ng tipid.
Oo.
Kasi ang unang natipid ko doon yung trabaho, abaw, abono.
Abono. Uh,
Pangalawa, trabaho kasi isipin mo apat na beses ka lang mag-spray sa isang season, sa isang cropping season.
oh, libor, oo. Isang cropping season, ano?
So, ando na lahat.
Protektado na lahat. Mm-mm.
Kasi ang kasama natin dito ay mikrobyo na laman itong ano natin.
Mm-mm. Kaya, ibig sabihin, Sir Michael, pagka yung problema mo insekto,
So, oh, crop vaccine.
mag-crop vaccine ka. Solve na rin ang crop vaccine. Pag problema mo diseases, solve pa rin ang crop vaccine.
Andito na rin. Solve pa rin.
Pag problema mo daga, solve pa rin ang crop vaccine.
Andito na rin. Yun.
Pag problema mo kuhol, <laughs> nandito pa rin.
Andito rin. Kaya andito na lahat.
Oo. Yung soil acidity mo at saka yung fertility, ang nangyari, bumaba dito yung requirement ng fertilization, di ba, sa analysis ng lupa mo after one year.
Ayun yung, yun. Yun.
Pero hindi mo sinunod pa rin yung kanilang mga recommendation na fertilizer dyan kasi hindi ka uma-apply ng fertilizer sa'yo. Ano lang, kutsa-kutsara na lang.
O, kutsa-kutsara.
Hindi na sako-sako.
Yun. Kasi ang hinanap natin yung less ang cost of production, pero high ang uh, yield.
Oo. Yield. Mm-mm.
So ito na yung nakita ko na technology.
Na technology. Pero isipin mo ha, yung mga kapit ba, mga kapit uh, bahay mo dito, yung mga farmers dito sa paligid, nag-i-spray ng pesticide, mga chemical pesticides, nag-aabono. Pero kadalasan nafi-failure. Di ba may, may ano, mag, mga pinakamababang harvest dito nung panahon ng mga infestation, mga magka, ila, ilang sako lang?
May nangyari pa dito nung mga previous croppings. Ang isang <clears throat> isang hektarya thirty, thirty lang.
thirty lang.
thirty sacks.
Pero bombarded yun ng mga pesticides.
Oh, lahat bombarded.
Mga kapitbahay mo lang dito, mga ka, ka, kalapit farmer mo lang.
Oh.
Pero pagdating dito sa yield, yung mga yung mga yield ng kape, mga ka, kalapit na farmers mo, mag, sino mas malamang sa inyo?
Yun yung magandang tanong na nagustuhan ko kasi <clears throat> doon sa ano na isang hektarya ko dito, naka sa, sa kanila six, uh, thirty plus ang hektarya.
Oo. Mm. Ah.
Pero umabot ako ng sixty plus.
Mm.
Pinaka-crisis na yan na sitwasyon.
<laughs> Kinakrisis ah.
Oh.
Failure na yan para sa iyo.
Failure na yun.
<laughs> Pero sila nasa thirty to forty lang, no?
Oh, so swerte na talaga sila kung maka forty.
Mm, panahon ng inf- infestations.
Oh, yun yun.
Okay. Pero ano yung diskarte mo sa panahon na nag-spray ka, nagpapatubig ka ba muna o nagtatanggal ka ng tubig?
Oh, dito bago <clears throat> kung may tubig ang area, bago ako mag-spray ng kuan, bio ko crop vaccine, Itanggalin ko muna yung tubig bago ko sprayan.
Crop vaccine. Sprayhan. Ilang araw ka mag ay babalik ang tubig? Mga ilang araw after spraying?
O kung, kung masyadong mainit ang panahon, nasa three days, pero kung ganito normal lang, nasa five days.
Mm-mm. Five days, mag-flushing ka na naman ng tubig.
Oh, flushing.
Kasi yung, yung principle dyan guys, na sa panahon na mag-spray ka ng biologicals like crop vaccine, kailangan mo na walang tubig para yung mga mikrobyo ay babalik siya doon sa kanilang tirahan, which is ang lupa o soil.
Mm.
Uh, kanilang tirahan kasi yung soil, kaya ibabalik natin sila doon para dadami sila doon sa field, para sila na yung gagawa ng mga uh, benefits na kailangan ng farmer. Kasi sila yung mga ano natin, mga allies eh.
Yun.
Oh, natural allies natin yan sila. Tapos, maganda yung ginawa nyo, sir, kasi lahat tinanggal yung mga pesticides. Eh, ibig sabihin, bumalik na talaga yung ecological balance sa inyong farm. Yung mga mikrobyo, hindi siya namamatay kasi hindi, hindi kayo gumamit ng mga fungicides.
Yun.
Yung mga natural enemies na mga insekto, mga gagamba, <coughs> dumami din sa farm ninyo. Gaya dito, yung, yung farm na to, di ba? Uh, ang problema lang dito kasi yung kapitbahay mo nag-spray ng uh, ng ano two four D.
Yun.
Kaya natamaan yung ano mo, yung garden mo ng two four D.
O dahil sa baha.
Oo, dito sa paligid nag-spray sila. Pero sige lang, makaka-recover naman. Pero tingnan nyo guys, hindi siya nag-herbicide. Ito makikita nyo mamaya ang daming bunga ng ano, napakalaking bunga ng mga talong ni Sir Michael. Uh, kaya uh, Sir Michael, ito yung tanong ko ngayon. Ano yung ma masasabi mo sa mga farmers natin na tagapagsubaybay? Anong ma-advise mo sa kanila?
Okay, ang ano lang is kung gano <clears throat> kung gusto niyo maka ano makales ng gastos at saka makakuha naman ng ani na mataas, <clears throat> kung madalas niyo rin ito nakikita or kung sinusubaybay, huwag niyo lang subaybayan.
<laughs> Subukan.
Gawin niyo na lang.
<laughs>
Subukan niyo na lang kasi ako tested ko na ito.
For magpo four years na, magpa magpo four croppings na, no?
Oh. Kung kung sa YouTube mo ito nakita, doon ko rin sa doon ko rin ito nakita sa YouTube.
<laughs>
Kasi kung nag kung nag-iisip ka na ma, paano magtipid sa farming tapos higher ang increase, ganyan din ako.
Tapos masolve ang problem.
At nas, na-resolve ang lahat ng problem.
Sa isang produkto lang.
Sa isa lang.
Isang product lang, halos lahat ano na, no?
Oh.
Actually guys, ang hindi kaya ng ano natin, ng uh, crop vaccine natin, damo lang talaga at saka yung yung adult na kuhol. Maliban sa yung itlog ng kuhol, kayang-kaya naman, itlog ng mga insekto, kayang-kaya naman yon. At saka siyempre yung mga insekto mismo, three to five days lang, mabubulok na yon. Yung mga diseases na pag nagyelo ang yung palay, ilang araw sa mga makaka-recover, uh, sir?
Yung since ginamit ko kasi ito sir, hindi ko na siya na ano, hindi na ako nakakita ng
Ay, hindi na kayo naka, naka hindi niya na, na, naranasan na nagkasakit yung palay ninyo.
yes, pero before gumagamit ako ng mga iba't ibang uri ng ano, fungicide.
Mga, mga fungicides. Kasi may mga iba-ibang leaf diseases.
Oh, yun.
Oo. Ibig sabihin, pagka nag-apply ka na ng crop vaccine, halos hindi ka na talaga tablan ng mga uh, pest and diseases yung farm mo.
Yes.
Kasi nga, vaccinated na nga eh.
Yun yung yo, yun yung ano doon.
Uh, yun, vaccinated na siya, pero natural na vaccination technology. Kaya ngayon, uh, Sir Michael, uh, dahil yun yung recommendation mo sa mga farmers na kailangan, subukan nila itong ating technology.
Subukan na lang. <clears throat>
At sa sa iyo ba, uh, mga ilang ano na lang, mga gaano kalaki na lang yung nagastos mo, di ba dati-dati fertilizer, pesticide nasa fifteen thousand.
Oh, more or less.
Ngayon, nung nag-apply ka na nito sa biological natin, mga magkano na lang nagastos mo?
Oh, ito, yun yung napakalaking cost of ano nang. Kasi ang halaga ng bawat bote lang nito is one five.
Mm-mm.
So, iisipin mo one five, apat na beses mo lang gamitin sa isang cropping season.
Apat na litro.
So, ibig sabihin, oh, ibig sabihin meron kang six thousand.
Mm, kaapat ka lang mag-spray, ano? So, six thousand na lang.
Oh,
Di from fifteen thousand, nagiging six thousand na lang yung ano mo, cost of production mo.
oh, yun.
Galing naman, no?
Oh, kaya gan, yun yung maraming factor kung bakit itong ginagamit ko at wala nang ano ito.
Tapos healthy pa siya, wala pang ano, wala problema sa pagdating sa tinatawag nating mga sa health aspect na kailangan mo mag-mask, kailangan mo pa mag goggles o ano man, mag-gloves during spraying.
Oh, yes. Oh, wala na.
Wala na, wala nang kailangan. Kaya inspire naman po kayo at huwag po kayong mag-atubili. Subukan po ninyo itong ating uh, biopesticide na crop vaccine. May foliar ka na, may protection ka pa. Kaya ito yung natural na protection na kailangan natin para sa ating mga sakahan. Sir Michael, thank you very much at uh, mabuhay po kayo.
Sir, oh, marami. Okay, sir.